Restaurant dito, dito kinukuha nila. Lalo na sila Payet,
Ang dapayan.
Dapayan po. Suking-suki namin ang dapayan po, ma'am. Oh, ang pupunta dito si madam.
Ayan.
Ito yung kinukuha niya, ma'am, lalo nga si kuya. Siguro pamangkin niyo po o kapatid niyo, si kuya yung laging kumukuha sa amin ng Chinese wok. Maliit na lalaki siya.
Pangit Chinese wok.
Oo, ito po, ma'am.
Ay, sige naman.
Ang kaganda nito po, ma'am, habang tagal na ginagamit nyo, sa 2025, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Parang dapayan din yan, ma'am. Good quality. Ma'am. Ito, ma'am, di battery siya, ma'am. Testing natin para makita nyo. Battery po siya. Opo. Hey, sir. Good afternoon. Hello, ma'am. Good afternoon.
Picture lang pala sir.
Picture niyo, ma'am. Opo.
Sa
Ayan. Battery siya, ma'am. Okay. Binuksan ko na po, ma'am. Makikita niyo po. Ayan po. Ayan. Picture niyo muna. Ayan. Para makita ni madam. Ayan.
Kasi.
Tawagan niyo na lang, ma'am.
Hindi.
Ayan na.
Hindi kasi hindi si Bossing yung magluluto sa kusina niya kuminsan.
Ah, sige. Sa kusina, oh. Dito sila kumukuha, ma'am, sa amin, ma'am. Ang sarap ng dapayan pag kumain kayo, lalo na sa Trinidad, sa KM4, sa Kapapuntang King Wing, di ba? Oo.
Yan ba? Tapos yung timer?
Timer meron din po. Ito yung timer namin, ma'am.
Mm-hmm.
Yan po.
Ah, sige sir.
Kompleto natin, ma'am. Magtanong ka lang, ma'am. Walang bayad. Pag kukunin mo, may bayad na. Ano po, ma'am? Ito yung timer namin. Titisting ko. Next. Para makita ni madam. Ang gaganda ng timer namin, ma'am. Malakas. Laging kumukuha dito si Jollibee, McDo, Chowking, Mang Inasal. Ito yung kinukuha nila. Murang-mura, good quality mga paninda namin. Kaya binabalik-balikan kami. Ayan. Ito po, ma'am. I-start mo na lang. Di battery po, ma'am. Triple A. Titesting natin, ma'am.
Ah, sige.
Opo. Okay, testing. 1 minute, start. Up. Sobra na. Pati natin. Pag-start, ma'am, tignan nyo 0, 0, i-back nyo. Yan.
Sir?
Yan. Pag mag-ano kayo, restart 0.
Mm-hmm.
Minutes, seconds, start. Naku, ang lakas, ma'am. Pati kapitbahay, maririnig po ang tunog ng timer namin. Okay, ma'am, patayin ko na.
Okay po.
Okay, good.
Okay na, sir.
Yung battery, bilhin na lang kayo sa counter, meron kaming paninda.
Mm-hmm. Sige, sir.
Anong lalagay namin? Dapayan. Oo.
Ito tayo na lang.
Yun, oh. Sige, ma'am. Resibo na natin, ma'am.
So,
Thank you, ma'am. Isang magandang hapon po sa inyo lahat, ma'am. Ng mga nagtatrabaho sa Dapayan. Talagang laging sukuin namin Dapayan, ma'am. Dito sila bumibili pag mag-open sila ng tindahan ni madam.
Patayin ko muna, ma'am.
Sige, sir.
Okay, patay. Opo.
Saglit, sir. Doon, sir. Ito lang ba ang size na ng timer, sir?
Opo, isa lang po, ma'am. Yan po. Add na lang kayo ng battery sa counter, ma'am, ha. Wala na po, ma'am. Baka may dagdag pa.
Saglit, sir, kasi kita ko man yung timer.
Ayan. Ito, oh, pakita niyo.
Madi. May mas
Mas maliit ito na, ma'am. Oo. Yung mga paninda namin, ma'am.